Andito na ako ngayon sa may White Bridge, guys. Ayan. Ayan siya, oh. Kikita nyo yan. Ayan, mga lol, mga nanay at tatay. Nag-i-exercise sila. Ayan. So, pabalik na ako, guys. Pabalik na ako. Dito ako dadaan. Oh, ang ganda dito, oh. Ang ganda ng lugar, oh. Upo-upo ka dito. Mm. Mga nangahuhuli ng ano. Tapos ayan yung mga ibon, oh. Hindi natatakot yung ibon, oh. Hindi sila lumilipad, oh. Kahit may tao. No fishing area. Oh, bakit sabi dito no fishing area? Bakit mayroong nag-aano? Mga nag-i-exercise sila. Dito na ako sa tulay. Ayan, ang ganda. Ang ganda, diba? Nakikita nyo yan, mga building na yan. Dito tayo iikot. Ikot tayo dito. Akyat tayo ng hagdan. <laughs> Ayan, may hagdan. Ito yung hagdan, guys. Oh, ang cute, oh. <laughs> Akyat tayo ng hagdan. Wala na yung fountain dito. Dati may fountain dito, eh. Ayun, oh. Ah, sa gabi lang pala yan binubuhay. Ayan, guys, oh, yung fountain, oh. Sa gabi lang pala nga binubuhay yan. Doon tayo nang galing kanina. So, andito na ako ngayon. Palabas na ako ng White Bridge. So, bye, guys! Thank you for watching!